Bubuksan na anumang oras ang Rafah Border Crossing, subalit sa maikling panahon lamang ayon huyan kay Foreign Affairs Undersecretary Eduardo De Vega. Hindi anya permanente ang pagbubukas ng naturang lagusan kundi posibleng sa loob lamang ng labindalawang oras o sa twenty-four oras. Sa kasalukuyan kasi nakaabang na rin ang mga opisyal ng Embahada ng Pilipinas para ilikas ang mga Pilipino palabas ng Gaza na sentro ng pag-atake ng tropa ng Israel. Ayon pa sa opisyal, mayroon ng arrangements na ginagawa para naman sa pagpasok ng humanitarian aid sa besieged enclave na Gaza at handa na rin ng Philippine Embassy officials anumang oras sakaling buksan na nga ang naturang lagusan. Matatandaan mga kabombo at Star Nation na matapos ang naging pagbisita ni United States President Joe Biden noong araw ng Miyerkules, nagkaroon ng positibong development kaugnay sa pagbubukas ng border crossing ng Egypt sa katim- uh, katimugan ng, ng Gaza Strip. Pinasalamatan naman ng World Health Organization ang mga bansa na tuluyang mapayagang makadaan ang mga tulong na makapasok sa Gaza sa pamamagitan huyan ng pagdaan sa Egypt. Sinabi ni World Health Organization Director General Tedros Adhanom Ghebreyesus na mayroong nakahandang dalawampung mga truck ang papasok na sa Gaza sa lalong madaling panahon. Nanawagan din ito sa mga bansa na kung maaari ay agad na kumilos o gumalaw na rin para tuluyang matigil na ang kaguluhan sa pagitan ng Hamas militant at Gaza. Magugunitang pumayag na ang Egypt na gamitin ang kanilang border para naman makadaan ang mga tulong na dadalhin sa mga sibilyan na nakatira doon sa Gaza. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni World Health Organization Director General Tedros Adhanom Ghebreyesus.
We're working with Egypt and Palestine Red Crescent societies to deliver our supplies into Gaza as soon as the Rafah crossing is opened, hopefully tomorrow. W H O has mobilized ten million U S dollars to support our response. There is still time and opportunity to prevent the situation from escalating further. W H O supports the United Nations Secretary General's call for an immediate humanitarian ceasefire. We call for the immediate and safe release of hostages seized and taken into Gaza by Hamas and other armed groups, among them children, older people, and those who need urgent medical care. We continue to appeal to Israel and Hamas to abide by their obligations under international law to protect civilians and healthcare. We appeal to Israel to restore supplies of electricity and water. I wish to be clear that, as a United Nations agency, W H O is politically impartial and is committed to supporting the health and well-being of all Israelis and all Palestinians.